Ngayon pong araw na ito ay meron po tayong bisita. Ito po ay may dalang mga foliar na gagamitin natin sa ating ampalayahan.
Ako po si Conrado P. Vasquez, isa pong field technician ng Gemini Agri-Farm Solution. So si Gemini Agri-Farm Solution po ay nagdadala ng mga foliar fertilizer, imported foliar fertilizer na bagong teknolohiya na magagamit po natin sa ating pagtatanim ng gulay or anuman pong form ng pagsasaka. Nandito po tayo ngayon sa taniman ni Sir Jun Adriatico. Nandito po siya sa atin at tuturuan po natin siya na kung paano gamitin yung mga foliar fertilizer na ipapakilala ko po sa inyo. Ang una ko pong ipapakilala sa inyo ay ito po si Hairful Denso Calcium Magnesium. So si Calcium Magnesium po namin ay pwede na natin gamitin as early as 14 days po. Ano po? So as early as 14 days, pwede na po siyang gamitin sa ating pananim kahit ano man pong gulay. So sa estado po ngayon ng tanim ni Sir June, so meron na po tayo ditong ampalaya na more or less 14 days po siguro ito. So pwede ang gagamitin po natin una dyan ay si calcium magnesium. So paano po siya gagamitin, sir? So ito po 40 to 50 ml per tank load sprayer. Ano po? So yan. O ang paggamit po natin dito as early as siguro mga 5 or up to 8 AM ng umaga or late afternoon po, sir. So yan po si calcium magnesium. Ang ginagawa po niya is nag-incorporate po siya ng calcium at magnesium para sa mga bata po nating pananim. So ang ginagawa po niya, mas pinapalakas niya po yung dahon natin and then mas lalakas po yung resistensya natin ng halaman natin. Para halimbawa naman, kung mahampas-hampas siya ng hangin, sir, malakas po yung resistensya niya. Hindi po siya agad may stress kasi tumitigas po yung dahon niya. And then yung katawan po ng halaman is matatag po sa stress.
So mas bagay pala siya dito kasi mahangin ang lugar namin.
Yan. So yan, sir.
So
Oh. So dito medyo mahangin po according kay Sir June. Pwedeng-pwede na po ito. So hindi lang po ito pang bata. Pwede din natin to, sir, gamitin. Halimbawa po nag-i-start na mamulaklak.
Or nag-start na tayo mag-harvest. Every after harvest po, pinapa-apply ko din po yung farmer ng ganito natin, sir. So, bakit po? Yung calcium po kasi, nagdadagdag po siya ng ganda doon sa bunga. Parang pinapakintab niya, sir. And then, parang ang ginagawa niya sa bunga natin is makintab and then medyo parang, alam mo yun, sir, yung parang maganda sa mata. O, halimbawa po, example sa talong, medyo kumikinang-kinang po siya sa mata. Ano? O, kumbaga, kulay pera. <laughs> Kasi makinang-kinang ano po. So, yan po si calcium magnesium. Pwede po siya sa bata at pwede na din sa namumunga na po. Ano. So, isa pa po, ang ano po natin dyan, kung nasabi ko kanina, si calcium magnesium po is nagtatanggal po ng stress. Kumbaga sir, anti-stress kasi talaga si calcium magnesium. So, ang mangyayari po niyan, kasi nag-harvest ka, siyempre, pinuputol po natin yun, di ba?
Pero po, yung anti-stress po, para lang po to sa tanim, hindi pwede sa tao.
Hindi po pwede sa tao, sir.
<laughs> Akala ko pwede kasi po na-stress ako, inumin ko.
Kasi sir, <laughs> pag ininom mo to, sir, may stress ka talaga nito, sir.
<laughs>
So, yan po ano, si calcium magnesium. So, pambata siya, pwede. And then sa pag-ano na din po, pag namumunga na. So, ito po, automatic, si calcium magnesium, ganun, may ano na din po siya, sticker na property. So, halimbawa po, mag-spray po tayo ng example 6 a.m. Kung umulan man po ng mga 7 a.m., safe na po yon. Alam na po natin na tatalab na siya.
Okay na siya.
Kahit ulanin po siya, ano po. Isusunod ko pong produkto, itong ano po natin, Herofol Denso Equilibrado. Ano po, si Herofol Denso Equilibrado naman, sir, is bagay po siya doon sa nasa middle ages ng tanim. Ano po? So, example po, sabihin na natin po mga 30 days above, yan, mga 30 to 40 days, pwede na po natin gamitin siya. Ganon din po, ang takal din po natin ito, ang pagsusukat din natin ito, 50 ml din po every tank load sprayer. Ano po? So, ganon din po, may sticker din po siya. So, safe po siyang hindi tayo mag-iisip-isip kung tatalab ba o hindi kahit umulan. So, ganon din po, pwede din po siyang ihalo sa insecticide, kung ano man pong gamit natin na insecticide or fungicide po. Ano po? So, yan po, pwede din siyang ihalo doon. So, 50 ml din po. So, yan po, si Herefol Denso. So, ang laman po nito is triple 18. Eh, yung ano niya po, parang complete. So, in liquid form lang nga po siya. So, yan. So, pag naggagamit po tayo nito, Pinapaganda din po yung dahon, katawan, at ano po, nagre-ready na din po tayo. Nagre-ready na din yung halaman para gamitan po natin ng phosphorus kasi triple 18 sir eh. So parang tinatamnan na po natin siya para makapag-ready na siya. Ano po? So yan, 50 ml din po siya sir. So 30 to 40 days pwede na po siyang mag-ano. So basta ang interval na lang natin sir kada produkto po natin. Halimbawa po si Equilibrado, una mong spray. Ang sunod mo pong spray niya after 7 days po. So weekly weekly po siya ang gamit natin.
Weekly, weekly.
So yan po si Equilibrado. So may kumpleto po siyang nutrisyon para sa halaman natin. Kumpleto at balanse. So makakasigurado po tayong gaganda yung ano natin, yung dahon, yung katawan ng halaman, and then yung bunga rin po, nire-ready na natin siya. Actually sir, pwede din nga ito sa nagbubunga eh. Kasi ang ibang farmer kasi sir, ang iba po nating farmer, minsan pumipili lang sila eh. 'Di ba? Example sir, ang ibang farmer, ang ginagamit lang triple 14 eh. Ang iba naman, example, gumagamit lang sila ng yung potassium lang. Depende sa discretion ng farmer. So, yan po. Oh, so kung kailangan po nyo ng alternative for triple 14 complete, pwede po natin gamitin to si Hereford Denso Equilibrado. So color blue po siya. Kung makikita po natin ng mga produkto namin, parang may color distinction din po siya. Ano. So yan po si Equilibrado, kumpletong nutrisyon po sa halaman. Mapabata man hanggang sa pamumulaklak po, kaya po natin suportahan to si halaman gamit po ang Hereford Denso Equilibrado. Ano po? So tapos na po tayo dun sa bata, sa middle ages or dumadalaga na po yung halaman natin. Isusunod po natin yung isa pa po natin produkto dito na ito pong kulay pula. So ito pong kulay pula, ang pangalan niya po is Hereford Denso Amino K. So Amino K po, ibig sabihin potassium po siya na may kasama na pong amino acid. So kung matatanong nyo po, ang laman po niya halos sa 42% ng potassium. So ano nyo dyan sir, ma-analyze nyo dyan sir na malakas siya magpabulaklak, malakas siya magpabunga, ano po. So yan. Kumbaga pang ano po talaga siya, pang fruiting stages na po ito si Amino K. Kahit ano pong halaman natin, pang fruiting stages na po siya. Ganon din po sir, 50 ml din po. Kada ano po natin, kada gamit natin, knapsack sprayer, 50 ml din po. Pwede din siya sir haluan ng Insecticide, fungicide. Ang interval niya din, sir, ganun din po, 7 days din. O, so hindi ka, sir, malilito sa mga produkto <laughs> namin. So parang uniform lang po yung interval niya. So si Amino K po, ang pinaka-purpose po natin, kaya tayo maglalagay ng Amino K para po, halimbawa, namumulaklak na, ini-spray na po natin siya ng Amino K. Ang magiging ano niya po, ang magiging epekto niya sa halaman natin, mas dadami po yung bulaklak kasi madami pong potassium na ini-incorporate natin po ano. So, yan po, madami siyang potassium. Eh, hindi lang po dami yung binibigay niyang bulaklak. Dami na quality ng bulaklak. Hindi po agad nalalaglag, sir. So, kadalasan po kasi, 'di ba, ang problema natin minsan, halimbawa sa ampalaya, sir, ipina-example na natin, madami nang ang bulaklak, kaso mabilis mahulog lang kahit konting Oh.
Oh, problema talaga yan.
So ito po, sinolusyonan po namin 'yun. Mas pinapatatag niya po yung bulaklak, yung kapit ng bulaklak para hindi mahulog. Kasi kada hulog ng bulaklak, hulog na pera na din po yun eh.
Oh, sayang, sayang.
Oh, sayang. So, sabi ko nga po niyan palagi sa mga farmer, pag madaming bulaklak, ibig sabihin, sir, madaming pera.
Malagna sayang.
Pag madaming pera, ibig sabihin,
Maraming babae.
<laughs> joke lang po yun, ah. Joke lang po yun. <laughs> So, ibig sabihin po, mas dadami po yung mas madami po pong maano natin. So, madami po yung bunga. So, ganyan din po, 7 days. So, ang ina-advise ko po sa ating farmer, since po ito is amino, malakas po yung potassium level niya, ina-advise ko po na every 2 times mong gamitin, lilipat ka po dito sa equilibrado or dito sa calcium magnesium. Ano po, para po kasi masuportahan pa rin natin yung dahon ng ampalaya mo, sir. Kasi kung puro lang po tayo potassium, mas maaga po siyang tatanda yung ano mo.
Pwede ba siyang paghaluin?
Pwede, sir, pwede. Halimbawa po, ang paghahaluin mo, sir, is red and ito, pwedeng pwede po. So, ang gagawin po natin dyan, sir, paghahatiin lang po natin, di ba, sabi ko po is 50 ml.
Gawin natin 25.
Oh, tig 25 lang po sila. Kasi kung kung 50 dito, 50 din dyan, 100 na po yun. Baka yumaman na po tayo kaagad. So, <laughs> joke lang po ano. So, parang ano lang po natin, hindi po natin siya i-overdose. Ano. Although, wala po siyang problema ang i-overdose, eh, ang ano po natin, sa amin po kasi sa Gemini Agri-Farm Solution, yung recommended po namin is More than enough na po siya. So, yun na yun sir, optimum na yun. So, kung dadagdagan mo po siya, wala naman pong problema. Ang inaano lang po namin is yung 50 alone is kaya na po natin pakitaan ng optimum na epekto yung halaman natin. Ano po?
So ang kagandahan po pala nito, hindi na po tayo bibili o magpapalit-palit ng foliar kasi ito po ay nandito na lahat.
Nandito na po siya, kompleto nutrisyon na po siya.
Oo.
Meron tayong calcium, meron po tayong equilibrado na may triple DC8, kompletong nutrisyon. Then, sa pamumulaklak at pamumunga po, meron po tayong amino K. So, yan po ano, yung produkto na itinuturo ko po sa inyo. Kasama po si Sir Jun na ating farmer po dito sa anong lugar mo, sir?
Barangay Banga, Tinambac.
Yan, so sa Barangay Banga, Tinambac, Camarines Sur, Philippines.
So, huling tanong, sir.
Ano po? Sige po.
Saan po nabibili yung ganitong uri ng foliar?
So actually sir, ang ano namin dito sir, actually bago pa lang sir si Gemini Agri-Farm Solution. So hindi pa po sir natin ikakalat siya masyado sa mga suki nating tindahan ng mga gamot at mga abono or seeds po ano. So, pero may solusyon na din po kami diyan kahit wala pa po kaming example po dito sa Tinambac, wala pa po kami sir na tindahan dito. Wala pong problema, pwede po natin tong orderin sa Shopee or Lazada. Ano po, may page po kami, Gemini Agri-Farm Solution. Nandun po lahat ng produkto namin. Pwede nyo po siya ma-order doon. Ano po, at sa lahat po ng manonood, pwede po siyang i-order through Shopee or Lazada. So, yan po. So, yun po ang solusyon natin kung wala pa tayong tindahan sa lugar na sa lugar natin, wala pa tayong makukuhang Gemini Agri-Farm Solution products. So, Shopee and Lazada lang po. Madali lang po yun. May i-deliver pa po sa inyo yun. Ano po?
Okay po, salamat po. Maraming salamat po. So kung tayo po ay mga farmers po ay mas maganda po i-try natin to. Subukan po natin kung gaano ba kaganda talaga ang produktong dala-dalang ito ni sir. Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.